Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Ang mami mo niyo, may gagawin po ako. Kasi mataas na po yung ating mga uh, cherry. Kailangan po natin ay lagyan natin siya ng antenna ends. Kasi po, may time na tumataas, lumalakas po ang hangin. So ito po lahat sila may bulaklak na at mayroon na po silang mga bunga-bunga at ano. Ang problema ko po ay may mga kulisit na kumakain. So, itatali ko po siya para pag malakas na po ang hangin ay hindi po siya matutumba. Kukunin natin yung ating salamin. At mahirap na ho malabo ang mata. So, ayan, salamin tayo. Ang init pa. Mainit pa ho masyado dito ngayon sa Oman. So, ang trabaho ng inyong Mommy Mhel. Nag-iisa lang po ako dito sa bahay. So, kaya yan, tali natin siya. I'd like to run away from you. Para po akong lalaki, ano. Tanim ko naman ho ito. <laughs> At yun, amo ko pong lalaki, tamad man nagtanim. So, ayan, ilalak lang natin siya. Mukhang mali ata yung pagkapasok. Mali talaga. Ayan. Nood lang po kayo. Ang hirap ho pag hindi ka talaga expert sa ganito. Kasi sa probinsya naman po kasi lubid-lubid. Ay dito naman ito. Ganito ang hirap. Sus Maria, paano ba yun?
Pasensya na po, may pagka-ignorante ang mami nyo. <laughs> Ignorante. Nag-iisa lang po ako sa bahay. Kasi mas ninervous po ako pag nag- nag-iisa lang ako sa bahay na hindi nagtatrabaho. At pag nandito sila, easy-easy lang naman ako. Kasi syempre, mag-work ka kasi baka akalain nila na pag wala sila, wala kang ginagawa. So, ayan, nakatali na tayo ng isa. Then, dito tayo sa second part. Sobrang init, grabe na ang pawis ko. Ayan. Kasi ito po, ito po yung sili na malalaki. Bell pepper. Ito yung Indian chili. Ito po yung, yung sili na uh, pang sigang. At ayun po. Lahat po yan Indian chili. <laughs> So, meron din po tayo siyempre, ayun na yung ating mga try ko. Hirap po. Ito po yung ating ano, melon. Watermelon. So, ito yung problema ko ay meron hong mga kulisap. So, ang ginagawa ko po is nag-blend po ako ng chili. Ayan. Ito po ang aking laging pinang-i-spray para hindi lapitin ng langgam at siyempre ng ibang kulisap. Kaso ho, matitigas pa ang ulo ata ng kulisap dito. Sobrang anghang po nito kaya nag-gloves po ako dahil sobrang init po sa kamay. Yan, pawis na pawis na ang mami niyo. So, spray ko lang itong ganyan. Ito wala kasi akong mahanap na ano eh, para maipasok ko rin siya ng ganyan. Pero gagawan ko siya ng paraan. Wait. Meron tayong mailalagay dyan.
Hindi ko alam kung pwede ito. Mahaharangan naman yung aking watermelon. Super laki. Tanggalin natin. So anyway, thank you very much for watching. At sana ay nagustuhan nyo ang aking video for today. Ay, sabihin, hindi pa ako thank you. Ayan na po sila, oh. Tignan nyo po, oh. May bulaklak na po siya. Kita nyo ba? Ayan, oh. May flower na po. Yan po ay ang malalaking sili. Bell pepper po yan. Ayan, tingnan nyo po, oh. So, kaso lang po tumaas, oh, nung nilagyan ko po ng ano, yung one spoon na uh, kurkum, then one liter na tubig. With mix po yan, ho, yung aking uh, blender na chili. So, ayan po, nagkaroon po sila ng mga flowers. Kaso lang po, ang dami pong mga langgam na makukulit ngayon. At nawala naman po yung mga, ano, butterfly, ay grasshopper. Ayan. So, syempre, ayan po, malaki na po yung aking pakwan, watermelon. Ayan siya, oh. Ayan. So, ayun po, oh. Ayan, kulisap niyan po ang makulit. <laughs> Papatayin ko yun mamaya. And the second one. And the third one. So, ayan po. Yan. Alagang Pilipina. <laughs> So, anyway, hanggang dito na lang po. And thank you very much for watching. Have a nice day. But before anything else, so, please subscribe my channel. And please do click the notification bell at para pag may mga na-upload po akong bago ay mabilis nyo pong makita. Okay? So, bye-bye. Thank you very much for watching.